Alam mo ba kung paano lumiliko ang B two bomber? May split rudders ito sa mga pakpak, dalawang panel na gumagalaw ng independent. Kapag binuksan, nagki-create ito ng drag na tumutulong sa pagliko ng eroplano. Pero hindi ito ganun ka-epektibo sa maliliit na anggulo, kaya medyo mabagal itong lumiko kumpara sa mga regular na eroplano. Tinanggal ng B two ang mga aileron at vertical rudder para mas maging stealth. Umaasa ito sa flying wing design para i-deflect ang radar waves. At may special coating ang katawan para i-absorb yung natitirang signal. Dahil dito, sobrang galing ng stealth performance niya. Gawa ang katawan ng B two sa titanium at iba pang composite materials. Nakatago ng malalim ang mga engine nito at may S-shaped air intake at exhaust ducts para bumaba ang heat signature. Apat ang engines nito at bawat isa ay may seventeen thousand three hundred pounds ng thrust. Sobrang lakas. Kayang mag-hold ng one hundred sixty-five thousand pounds ng fuel ang tangke nito. Kahit walang refueling, kaya niyang lumipad ng hanggang six thousand eight hundred miles. Kapag may aerial refueling, umabot ito ng eleven thousand eight hundred miles at kayang manatili sa ere ng forty-four hours. Yung weapons bay sa ilalim, kayang magdala ng eighty na five hundred pound bombs o sixteen na cruise missiles, bawat isa nagkakahalaga ng one point five million dollar. May ejector seats din sa cockpit para sa safety ng mga piloto. Salamat sa panonood.